Samahan niyo po akong patulugin ang aking mga anak na si Vince Michael at Julien Thomas. Unahin po natin patulugin si Vince Michael, ang aking bunso. Si Vince Michael po ay isang buwan at labindalawang araw. Pinanganak siya noong September thirteen. Eh, bago-bago pa lang po ang aming baby na to. Medyo nahirapan po si Beng magpatulog at pinadede na po niya, hindi pa po siya makatulog. Kaya ang gagawin naman po natin, sasayawan naman natin siya ng L A Walk. Yan, nag-L A Walk na po ako dyan yan, oh. At may kahalo na rin pong kanta yan. Kahit po pa hum, hum, hum lang yan, oh, tarira tarira, eh, pwede na po yan. Para may marinig lang po siya nung kumakanta yan, no. L A Walk na po yan, yun, oh. Unti-unti po natin siyang ine-L A Walkan para makatulog po si Baby Beans. At nakatulog na nga po siya. Kaya pwede na po natin ihiga si Baby Beans. Konting tarira-tarira lang at konting L A L A walk pa po. Para mahiga na po si Baby Beans. Talaga naman pong puyatan po ito. Kahit hating gabi, sasayawan mo yung anak. At may pahawi pa ng buhok, pampabuenas. Mabigat na din po kasi si Baby Beans. Nasa kulang-kulang limang kilo na rin po. Eh, hindi ko na rin po matagalan minsan. At dumaan pa po ang aking panganay. Balak pa rin po ata magpahele. Ibaba ko muna po si Baby Beans. Sunod ko naman po si J T. Ayan, si J T po ay isang taon at pitong buwan. Pinagtimpla ko na rin po siya ng gatas. At ngayon po ay kanyang iniinom. Bawal po kasi sabihin yung salita na ano eh, kaya pinaiinom ko na lang ng gatas ang sasabihin. Ayan, oh, pati po ako yung mukha ko, hinahawakan niya. Yan po ang habit niya. Basta hawakan ng aking ilong, bibig, mata. Minsan po eh, yung paa niya eh, nilalagay sa mukha ko para po pampatulog niya. Pagka po hindi po siya nakakatulog sa ganyang pinapainom ng gatas, pinaghehele ko din po yun. Tatayo ko po. Tapos maya-maya, eelibukan ko na yun. Kaya sa mga gusto pang mag, ano dyan, mag-anak, eh, pagsunod-sunod rin yun na para mabilis yung sabay-sabay paglaki. Isang palakihan lang. Kaya lang, maingay po yung pamilya ninyo. May mga umiiyak, humingi ng de- gatas. Tapos mag magtitimpla ng gatas, maglalabay asawa mo. Happy family po ang tawag dun. Kaya <laughs> dahan-dahan lang ang pag-aanak po. Ay, tingnan mo nga po si J T, hinahawakan ng aking balbas. So, yan. Ako naman po eh, kunwari nakatutulog na para siya feeling natutulog na rin.
Para makagaya po makatulog sa akin. Matagal pong patulugin si J T. Kasi po eh, malaki-laki na po siya. Marami po siyang prosesong ginagawa, seremonyas. Ang kailangan po dito kay J T, ako po ang gusto niyang katabi. Lagi dito sa pagtulog. Hanggang sa pagtimpla ng gatas, pagbihis, lahat po yan ginagawa ko po para kay J T. Kasi nga po, eh daddy's boy yan eh. Sa akin po nakawili ngayon na sumama, kaya ako po ang lagi niyang katabi. Kasi nga po tayo, tayo nga po yung mga ka-under. Nagising na naman po si Vince Michael. Eh, ilalabas muna po ni Beng para po doon niya pat-, patulugin o ipaghele rin. Basta po ako'y nakatutok kay J T. Hindi na nga din po pala ako nakakapag-bonding sa aking mga kabarkada at mga tropa. Kasi nga, kasi nga dito pa lang kay J T at kay Vince, sobra na ang bondingan namin. Kaya mga ka-under, eh, paugaliin po natin mag-asikaso ng ating mga anak at sa bahay magluto. Para po masabi natin tayo hindi under ng mga asawa. Pakita po natin na tayo talaga ay mga lalaking tunay at hindi tayo sigaw-sigawan ng mga asawa. Kaya tingnan mo nga po, ini-L A walk ako na si J T. At kinakantahan ko na rin po yan ng ano, ng Paru-Parong Bukid na ang lyrics ay Tari-tari raran, tan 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 tariran, tari-rari-raran, tari-rarariran. Ay, with L A walk pa. Mga ka-under, ganyan talaga tayo mga laking nineties. Alam mo yung L A walk. Sa party nga eh, pag tinugtog na yung new wave eh, alam na ang sasayawin ng lahat. L A walk lang ay katalo na. Napatulog ko na nga po pala si J T. Ayan oh, umiinom na po ng gatas. Talaga naman palang antok na antok na talaga kanina pa yan eh. At yan po si Vince Michael, napatulog na rin po ng aking asawa. Kaya mga ka-under, pahinga na tayo, tulugan na. Thank you for watching.